Uy, papunta na kami Cagayan! Congratulations sa aming trakito. Another milestone. Nakita nyo ba yun? Ayun o, susi. Nasa loob. Tapos nakalock. At ayan na nga ang dalawang ATR 160 na dadalhin namin sa Dagupan. Mahaba-habang biyahe ito. Time check, 7:21. Ayan, charging muna ang aming trakito. Kasi lobat. Punta na kami ng Benelli Dagupan.
Hey! Hey! Hey!
Dito na kami sa papasok sa NLEX. Dito sa Port, Northport ba to?
Ay, Norte. Yes, pa-Norte po kami.
Back by NLEX Gaming. Stop over muna kami dito sa NLEX para kumain. Para kargado habang nasa biyahe.
Saan ba sir?
Ayan, break time muna. Kain muna kami ng manginasal.
A few moments later.
Busog. Woo! Aga ng kain eh. Ngayon lang ako kumain ulit ng ganong karami. <laughs>
Grabe kanin mo sir, apat.
Oh, ngayon lang ako kumain ng ganong karami.
Ah, lima? Limang kanin.
Sinili na kasi ano, para mamaya hindi na magutom.
Alis na lang.
Okay. Biyahe na ulit kami papuntang Pangasinan. Stop over kami dito. Sa ano, saan part na ba to?
Tarlac.
Tarlac.
Ano na tayo? Bili lang tayong tubig.
Time check, 11:55.
Refill ng coolant. So ayan, nandito pa rin kami sa expressway. Bali, 1 hour, 44 minutes pa bago kami makapunta sa Pinili Dagupan. Kanina pa kami, grabe, napakalayo talaga. Walang traffic, pero napakahaba ng biyahe, pero matagal. Driver ko seryoso. Yeah. <laughs> Ganda ng tanawin. Oh. Uy, papunta na kami Cagayan. Touchdown, Dagupan. Right, dito na kami sa Dagupan. Konti na lang Baguio na oh. Ang laking Coke in can, tsaka Sprite in can. Iba yung Marcoleta na yun.
Ayan. 4 minutes to go na lang. Makakapunta na kami sa Benelli Dagupan. Kaso traffic. Time check, 2 PM. Nandito na kami sa Dagupan, Pangasinan. Ayun, umalis kami ng Cavite mag 7:30. Tapos ngayon, eksakto 2 PM. Mga almost 7 hours ang biyahe namin. Tuloy-tuloy pa yun. Ayan na, natatanaw ko na yung Carmack. Benelli Dagupan! Ayan, nandito na kami sa Carmack. Ito yung Benelli Dagupan. Laki ng store nila dito, oh. May electric vehicle din sila, oh. E-car. Meron din silang Betronics e-bike. Ayan, oh. Glide, Grace, Periwinkle. Tsaka mga Hatasu. Congratulations sa aming trakito. Another milestone. Nakapunta ng Dagupan. So far, ito yung pinakamalayong napuntahan nitong trakito na to. Grabe, talagang laki ng pakinabang nitong trakito na to.
A few moments later.
Nakita nyo ba yun? Ayun o, susi. Nasa loob. Tapos nakalock. Paano kami makakauwi nito? Ayan. Sundot ka ngayon. <laughs> Loko. Yun. Putik na yan. <laughs> Loko. Kala ko hindi na tayo makakauwi. Ito yung ipapalit namin dun sa white tsaka red na ATR na dinala namin dito. Ayan. Dalawang ATR gray. Ayun na yung dalawang unit ng ATR gray na ibabalik namin sa Cavite.
Sa wakas, okay na. Nakikarga na namin yung mga motor. Papahinga lang kami ng konti rito sa ano, sa Gedli. Kasi napakainit dito sa Dagupan.
Maapak nga ng preno. Yung sa gitna.
Uy, sorry. Ayan. So, tinitignan muna ni Ed yung kondisyon ng trakito. Okay naman.
Yes! Okay lahat. All working. So, pahinga muna mga boy.
Ah, grabe init dito Dagupan. Ano yan? Grass fire.
Wildfire.
Wildfire. Stop over muna kami dito sa Drive and Dine dito sa NLEX. At kumain saglit. Pa-cobra-cobra lang.